Judy Ann Santos, hindi naniniwala sa kasabihan na hindi dapat tinutulugan ang problema ng mag-asawa. Alamin ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Habang tumatagal, lalong tumitibay. Dito maisasalarawan ni Judy Ann Santos ang kanilang pagsasama ng kanyang mister na si Ryan Agoncillo. Ayon kay Juday, sa pagkakaroon umano ng asawa, maraming pwedeng mangyari na blindsided ang bawat isa. Pwede ngayon umano ay okay na okay, pero sa susunod na mga araw o buwan ay may pagdaraan ang lahat. Pero para sa kanya umano, hanggat may trust sa isa't isa, may communication ng maayos at may respeto sa oras at pagkatao ng bawat isa at nasa sentro ng pagsasama ang Panginoon, ay iyon daw ang pinakasolid na foundation. Importante din ayon sa aktres na may sarili kayong ginagawa at hindi pwedeng araw-araw na kayong dalawa lang lagi ang magkasama. Samantala, hindi naman naniniwala si Juday sa kasabihan na dapat hindi tinutulugan ang sigalot o tampuhan ng mag-asawa. May iba umano na pwede ang ganong sit-up, pero para sa kanya umano, mas mainam na pahupain muna ang isip at ang tensyon at magnilay-nilay. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.